Happy anniversary, Jeng-Jengers!
Happy anniversary, Jeng-Jengers! Number one!
Good morning! Ito, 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 ang sama-sama nating pagiging saksi sa Double B!
Are you a certified Jeng Jeng?
Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Oh! Yesterday, today, and tomorrow. Jeng Jeng forever! Woo! Are you ready to Jeng Jeng? Adik, adik, adik ka sa Jeng Jeng! Woo! Eh! Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Jeng Jeng! Number one!
Ang tabang huwag magalit, ang Kapitol ay papangit.
Mega coverage!
Thou shall not be pikon.
Mag-Jeng Jeng ka na
Dalawang tulog na lang! Dalawang tulog na lang! Darating na ang Santo Papa. At ang Pangulo'y nanawagan. Tayo daw lahat magtulungan. Yung ating kilalang spirit of bayanihan. Para Santo Papa ay masecure, maprotektahan. Nako, eto ngayon ang problema. Paano natin kaya babalansehin? Eh yung papang yan, gustong tayo'y palapitin. Ang ating People's Pope, sigurado, tutumugin. Ay basta, ang langit, rapratin natin ang panalangin. Oh Lord, Father God, please keep him safe.
Amen, amen, amen. Sabwatan ng mga drug lord at prison gang, nakatakdang imbestigahan, nalantad ng luho sa bilangguan.
Aba, jacuzzi,
Nga eh.
inflatable dog.
Home theater. Dapat na raw niya mga yan ay wakasan.
Naman.
Eh bakit hindi isama mga kasangkot na kongresista?
Ah, aba, meron.
Meron, pati opisyal ng gobyerno.
Aba, aba, meron.
Pati opisyal ng gobyerno.
Punchline, Tito Punch.
Mga kapusong Pilipino.
Up. Hop, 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 hop.
Ano nangyari?
Ayaw na naman bitawan yung punchline, no, Igan, no?
Oo nga, ewan ko dyan.
Pati, pati opisyal ng gobyerno.
Tito Punch. Dito na mga gobyerno. Oh.
Nasa payola ni Peter Co.
Oh!
Ah!
Oh!
Oh! Ah, ah!
Ganon talaga?
Ah.
<laughs>
Bakit di nyo pa aminin
Ang alin?
na ang fare hike ng M R T ay fundraising?
Ayaw. Talaga naman.
Paano sa pambili ng bagon?
Oh.
E lumang tugtugin na yun.
Na-budget na yun eh.
Di ba may apat na bilyon nga sa D A P na nawawala ngayon na tinahanap?
Oh.
At ngayon dagdag na dalawang bilyong pisong pondo.
Ayan.
Ayan.
Oo. two billion yan eh.
Na ilalagay sa escrow.
Oo.
Di ba?
Aha.
Oh.
Ano?
Eh, di naman pambili ng tren yun eh.
Pang ano?
Ay ba, siyempre.
Oh.
Pambili raw ng boto!
Election twenty sixteen!
Naloko na.
Hala.
Kahalo-halo na. Ayan, ah, ah, ah.
Hala.
Halo, halo.
Itong nag-text na itong tiga three two three four, ang huling apat na numero ng cellphone, tiga Binangonan Rizal,
Ah. Ah.
Ano sabi niya?
tinatanong, yan ba'y si Rene Al... Oh, tama po kayo. Abangan ang part two ng Jeng-Jeng, mga kapuso. Part two, part two, part two.
Part two, part two.
Sa loob po lamang yan ng ilang saglit.
Mula ikalabing lima hanggang ikalabing siyam ng Enero ng taong kasalukuyan, may magaganap na mega coverage ang Super Radyo D Z B B. Si Pope Francis sa Pilipinas. Ang Super Radyo D Z B B Mega Coverage. Ang bawat wika, ang bawat mensahe, at ang bawat panalangin ni Pope Francis sa kanyang pagbisita sa ating bansa ay ihahatid namin sa inyo live sa lahat ng Super Radyo sa buong Pilipinas. Masusundan nyo rin sa aming Twitter account na at D Z B B. Si Pope Francis sa Pilipinas sa pakikipagtulungan ng D Z B B sa G M A News and Public Affairs, Barangay L S at lahat ng himpilan ng R G M A sa buong Pilipinas. Kasama rin ang G M A Regional Group, G M A New Media, G M A Pinoy T V at ang w w w dot g m a news dot t v. Si Pope Francis sa Pilipinas, ang Super Radyo D Z B B Mega Coverage. Walang iwanan. Si Pope Francis sa Pilipinas Special Coverage ay hatid sa inyo ng McDonald's. Love ko to.
Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. Apat, lima, anim, nagkamali sa pagtikim.
Ayon sa research, six out of ten Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand.
Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala.
Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to fifty percent more affordable.
Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price.
Unique Toothpaste, gawa ng A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality.
A C S.
Kaya ang oras po natin ay umuusad na po, alas nuwebe trenta y nuwebe at trenta segundos. Ay, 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 patuloy, patuloy, patuloy. Jeng-Jeng.
Adik, adik, adik ka sa Jeng-Jeng! Ay, Ito ha, mainit na pinag-usapan noon. May follow-up report tayo. fifty-two point one million ang multa.
Uy, sa Cebu Pacific, laki ha.
Nako, ah. Naka, Cebu Pac. Uulit ka pa ba? Mga flight na na-delay at nakansela. Limang libo kataga kada pasaherong nairita. Ba, grabe no? fifty-two point one million. Loko. Napakamahal ng leksyong ito. Sana naman sila'y magbago. Di porket budget airline, budget din ang serbisyo.
Tama, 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 tama.
Loko, fifty-two point one million ha.
Santa Ana!
Ay, teka muna, ang tanong ko doon, paano yung mga pasahero?
Hmm.
Kasi dapat, di ba, kung multahan yung Cebu Pac,
Hindi, yung mga, yung multa sa gobyerno yun eh, babayaran.
sa gobyerno, di ba? Pero yung pasahero, dapat meron silang ano.
Yung mga pasahero, pwede, nag, nag-uma, nagreklamo na nga sa C A B. Hindi natin alam kung anong gagawin ng C A B.
Oh.
Ngayon, uh, bukod dyan, pwede rin magdemanda yung mga pasahero.
Di ba? Kailangan mag-redound sa benepisyo ng mga aggrieved parties.
Walang, wala, ang, ang, oh, ang, ang yayaman, ang yayaman dyan, yung mga abogado ng Cebu Pacific.
Di ba?
Oh, ayun.
Hmm.
Wala pa ang Santo Papa.
Oo nga. Dalawang tulog na lang. Oh.
Nagkaroon na ng himala.
Ano?
Hmm,
Meron?
Mahigit isang libo isang daang sako ng mga smuggled na asukal.
meron, meron.
<laughs> Oo nga.
Doon sa Zamboanga,
Ang lalaki naman mga langgam yan. <laughs>
naglaho na lang ng parang bula.
Hala? Ano nga ba?
Huwag na kayong magtaka.
Oh, bakit?
Ang eleksyon ay malapit na.
Talaga naman.
Lahat ay gagawa ng pera.
Nako.
Madyak lang ang panalo kahit na sila'y mandaya.
Ang lalaki ng langgam.
Biro mo, ang nireport one thousand mahigit. Nung i-inventaryo na ang nasa record,
Oh.
Tatlong daan na lang may hanep, no?
tatlong daan na lang. Wow, hanep.
Sako ng asukal.
Nandito na si ano, si <laughs> Majihero.
Si Copperfield.
Copperfield.
Si David, uh, tandaan nyo na, Copperfield.
Oh.
Si David, David
Blaine.
Blaine.
uh, Blaine, oh.
Oo.
Oo.
<laughs> Copperfield.
Oh. Tondo!
Blaine.
Ang dami namang bilin ng Pangulo natin sa pagdating ng Santo Papa.
Ano, Nino? Oo naman. Oo.
Labis ang kanyang pag-aalala.
Oo naman.
natural lamang maging alerto.
Oo naman.
Oh, yes, yes, tama.
Pero parang wala nang tiwala sa sambayanang Pilipino.
Hindi naman, hindi naman. Magko-cooperate tayo. Yun ang panawagan.
Tutulakan nyo, kayo magtulakan, magganyan maganda, dami ganun parang.
Pero ang panawagan po ng Super Radyo D Z B B, makisama tayo, maging
Oo. Oo.
Oo.
madisiplina tayo, at maging mapagmatyag po tayo, mga kapuso.
Oo. Eh, pero ako bilib mo.
Oo, apo.
Uy, oo, yung mapagmatsyag, ah.
Apo, totoo po yan.
San?
Lahat tayo, tut- magtulong-tulungan na.
Oo.
Apo, apo.
Mm.
Tatlong papa na ang dumating.
Oo.
Ba, di ba? Pinakita natin, kayang-kaya natin!
Uy, pero teka muna, Pope Paul the Sixth, may assassination attempt.
Naman.
Di ba?
O, nakaya.
Mm.
Yung, ano, di ba?
Mm.
Sinaksak, sinaksak.
Sinaksak siya.
Oo.
Hmm.
Pero, mm.
Si Pope John Paul the Second, yung, Bujinka ba yun?
Una, wala.
Mm.
Bujinka?
Yung sa apartment.
Bago siya dumating
Sa
Oh,
sa Don
apartment.
Josefa.
Doña Josefa
Jose,
Uh,
Apartments, nagkasunog, kaya nagkabukuhan.
Josefa, Josefa Apartment, doon sa may Quirino. Ma- malalakad mo yon mula sa Nunciature.
So, foiled attempt, di ba?
Oo.
hmm.
Na talagang kasama ng plano nila, may plot talaga i-assassinate si John Paul the Second nung pagdating dito.
Oo. Oo, oo, oo.
Kaya, yung tama yung sinasabi mo, Mike, maging mapagmatsyag tayo.
Oo. Pero ito malaking kaibahan nung Pope John Paul the Second at ni Pope John Paul the Sixth.
Oh.
Nung panahong yon walang Al-Qaeda.
Oo.
Nung panahong yon walang ISIS.
Nako. Oo. Nako.
Nung panahong yon wala nung kung ano-ano.
Oo.
Walang nine eleven.
Oo.
Ah, ngayon meron na.
Oo.
At hindi lang yung mga yon, hindi lang sila doon sa gitnang silangan.
Right.
Nasa Europa na, nandito sa Asia.
Mm. May mga sleeper cells na tinatawag, di ba?
Walang, oh, walang Jemaah Islamiyah noon.
Right.
Oo, ngayon meron na. Yun ang malaking kaibahan.
Mm-mm.
Nung dalawang papa na nakapunta na rito, si Kakao.
Kaka!
Hi!
Kaka!
Ayan, ha? Okay. Di ba?
Malaking kaim, ah,
Yun nga
O, mga kapuso.
ganon.
sinasabi ni Pangulo. Wag, wag naman sana na sa history.
Oo.
We will go down in history.
Oo, history. Na dito, na, oo.
God forbid na merong ano.
Pero hindi, kaya yan ng mga otoridad. Uh, Mister President, uh, kami po may tiwala sa mga pulis natin.
Mm-mm.
Kami po may tiwala sa militar. At higit sa lahat, kami po may tiwala doon sa da- uh, dosenang libo eh, na mga parishioner.
Mm-mm. Oo. Oo.
Magkakaroon sila ng mga human uh, shield.
Right.
Uh, mga volunteer po yan ng iba't ibang parokya sa Metro Manila.
Mm.
Na sila na mismo uh, ang magiging human shield doon sa mga da- lansangan na dadaanan ng Papa.
Yung sa U S T, di ba?
Hindi lang sa U S T.
Student volunteers yun.
Oh, mga volunteer, pati doon sa mga lansangan. Oh, sila-sila ang magbabantay doon.
Yung ano, magiging human shield ni Pope Francis.
Oh, mga kapuso. Pero, ang tanong dyan, pag may papa lang ba?
Mm.
Paano pag walang papa? Paano yung ganyan tulungan?
Mm.
Paano yung ganyan disiplina?
Mm.
Paano yung ganyan mga pagkakaisa? Ayun ang malaking tanong.
Mm.
Pag alis ni Pope. Kung nandito si Pope, lahat ayos eh.
Dapat alam mo.
Lahat mabait eh.
Alam, tapos na kayo.
Ah, ah, Clinton, hindi ba?
Oh, sige.
Pag alis
Tapos na kayo.
Oh, sige, Igan.
ni Pope, paano na ngayon?
Ikaw naman. Igan.
Tapos na kami. Ikaw, tapos ka na rin?
Hindi, hindi ako tapos.
O sige, tapusin ka. Tapusin mo.
Gusto kong idepensa yan.
O sino ang didepensahan mo?
Sige, ano.
Si Pangulo?
Yung mga pag-aalala nyo, mga ganyan, walang, may ISIS ngayon, wala doon.
Oo, oh, may tiwala tayo. May, may tiwala tayo.
Tandaan nyo po ang sa, tandaan nyo po ang Salmo one one eight
At higit sa lahat, may tiwala tayo sa Diyos.
Ano yan?
six.
Ano sabi?
Anong one one eight six? Ang haba nun ah. one one eight six. Libong salmo?
Chapter one one eight verse six, ganon?
Para huwag kayong mag-alalang dalawa sa kaligtasan ng Santo Papa.
Okay. Mm-hmm.
Ano?
Ang sinasabi sa Salmo, uh, chapter one eighteen,
Mm.
Mm-hmm.
versikulo six,
Mm-hmm. Mm-hmm.
The Lord is on my side, I will not fear. What can man do to me? Oh, yun, magtiwa. Santo Papa na nga ang darating eh.
Ah, masasabi ko lang may tiwala tayo sa Poong Maykapal eh.
Tama, the Lord is with me. I will not be afraid. What can mere mortals do to me? Ayan, mga ganyan. Kung nasa atin ang Diyos, ayan na nga, kinakatawan ng Santo Papa, ba't tayo mangangamba o matatakot?
Mm-hmm. So, yun.
Ah, di ba? Lagi natin tandaan yan. Oo.
Okay.
Okay.
Ah, yan ay galing sa aklat.
<laughs> Bigla natahimik naman. Alam mo, parang, parang kasi nagbasa
Yan ay, yan ay,
Oh, puro, puro kayo,
si Arnold galing sa Bible, parang,
galing yan sa aklat ng awit.
may Al-Qaeda, may ISIS.
parang nadagukan ako.
Eh, andyan nga Santo Papa. Tiwala tayo.
Galing yan sa aklat ng awit, Kapitulo twenty-three, versikulo uno hanggang dos at versikulo four.
Awit. Isa pa yon. Ah.
Huh?
<laughs> Na, napapaligiran ako ng mga ex-seminarian.
Aklat ng awit.
Oo.
Ayan na.
Ba, ay ulap. Anong nangyari? Bakit?
Mga anghel. Ayan na.
Ayun na. Nagliwanag.
Ayan na. Ikaw talaga. Oo, oh, ayan oh. May choir. Ano na?
Pa-practice yan pagdating nito.
Si Yahweh ang aking pastol.
Mm-hmm.
Yan.
Amen.
Hindi ako magkukulang.
The Lord is my shepherd. I shall not want.
Pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan.
He makes me lay down in green pastures.
At inaalay niya sa tahimik na batisan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan.
Oh, yun pala naman eh.
Pagkat ika'y aking kaagapay.
Ba't ang daming pulis?
Ang tungkod mo at pamalo, ang aking gabay at ang aking sanggalang.
May sundalo pa.
Si Yahweh ang aking pastol.
May M M D A pa.
Si Yahweh ang ilaw ko at kaligtasan. Sino pa ang aking katatakutan?
Yun!
Si Yahweh ang muog ng aking buhay.
Yan.
Sino pa ba ang aking kasisiddakan?
Hmm.
Kung buhay ko ay pagtangkaan ng taong masasama, sila'y mga kalaban ko at mga kaaway nga, mabubuwal lamang sila at mapapariwara.
Hmm. Tulad ng, tulad ng ISIS. Oh. Yan.
Si Yahweh ang aking pastol.
Amen. Amen. Parang nawalan kayo ng tiwala. Kaya pinaalala lang natin yan.
Sa palagay niyo ba, pababayaan tayo nun?
Nino? Ng Santo Papa?
Oo, kaya nga parating sinasabi ni Pope Francis eh, hindi ito tungkol sa akin. Tungkol ito kay Kristo.
Ayan.
Huwag niyo nang pakialaman yung ulam ko, yung sasakyan ko.
Hmm. Kaya wag na kayo mag-dry run, naiinis lang ang tao. Traffic kahapon.
Hindi naman. Ay, si Arnold naman, panay ang kontra, oh.
Dahil nagtitiwala ako sa Panginoon.
Agosto lima hanggang ikalabing siyam ng Enero ng taong kasalukuyan. May magaganap na mega coverage ang Super Radyo D Z B B. Si Pope Francis sa Pilipinas. Ang Super Radyo D Z B B Mega Coverage. Ang bawat wika, ang bawat mensahe, at ang bawat panalangin ni Pope Francis sa kanyang pagbisita sa ating bansa ay ihahatid namin sa inyo live sa lahat ng Super Radyo sa buong Pilipinas. Masusundan nyo rin sa aming Twitter account na at D Z B B. Si Pope Francis sa Pilipinas sa pakikipagtulungan ng D Z B B sa G M A News and Public Affairs, Barangay L S at lahat ng himpilan ng R G M A sa buong Pilipinas. Kasama rin ang G M A Regional Group, G M A New Media, G M A Pinoy T V at ang w w w dot g m a news dot t v. Si Pope Francis sa Pilipinas, ang Super Radyo D Z B B Mega Coverage. Walang iwanan. Si Pope Francis sa Pilipinas Special Coverage ay hatid sa inyo ng McDonald's. Love ko to.
Mga
Kapusong Pilipino,
Ang mga
bati kaming tatlo, ang tamaan, huwag magalit.
number one! Happy anniversary! One year na tayo.
Oo nga, anyar na.
Ang mapikon ay
Ay mapangit. Be not afraid.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever!
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!